Mataas na presyo ng mga pangunahing bilihin, tumataas na antas ng krimen, banta ng giyera at ang patuloy na korupsyon sa gobyerno. Ilan lamang ito sa mga suliraning kinakaharap ngayon ng mga Pilipino. Mahirap man o mayaman, lahat apektado sa nangyayaring kaguluhan ngayon sa bansa. Kaguluhan na pawang resulta ng matinding politika sa Pilipinas. At ang matinding apektado ng lahat ng ito ay ang mga ordinaryong mamamayan. Kaugnay nito, sa kanyang social media account, binigyan diin ng dating kalihim ng Department of National Defense o DND na si Norberto Gonzales na ang bulok na sistema ng politika ang sanhi ng paghihirap ng marami sa ating mga kababayan, kaya dapat na anya itong baguhin. Dagdag pa ng dating kalihim na matitigil lang ang maruming politika kung hindi ito pahihintulutan ng ating mga kababayan. Kasabay nito, hinikayat din ni Gonzales ang mamamayan na huwag panghinaan ng loob dahil may pag-asa pa anyang umunlad ang bansang Pilipinas. Kung matatandaan, may mga ginagawa pa ring mga rally sa iba't ibang panig ng Pilipinas at sinisigaw ang hustisya laban sa kasalukuyang administrasyon.